Magandang tanghali sa inyong lahat, and today is meron akong i-share sa inyo na isang tool na pwede nating magamit sa ating mga motor. At ito yon, itong O B D two scanner na gawa ng Ancel. So pwede natin itong magamit sa iba't ibang klase ng motor, mapa-Yamaha man yan, mapa-Honda man yan, mapa-Suzuki man yan. Ang kailangan lang natin gawin is bumili tayo ng tamang cord para sa ating motor. Kasi nga yung Yamaha and Honda, may iba't iba silang, uh, cord connection para mapag-establish doon sa E C U. So in my case, kasi ito yung port ko and naka O B D two na siya, so hindi ko na kailangang bumili ng cord. So ito yon. So basically ang nagagawa nito is nakakapag-read siya ng parameter sa ating engine kasi pang F I siya, and also nakapag-read siya ng codes and nakakapag-delete siya ng code. Say for an example, nagka-check engine yung motor mo and hindi mo alam kung paano siya i-reset. Kasi nga, say for example, wala kang idea kung paano siya i-manual reset, which is mahirap. So, napaka-helpful and napaka-handy nitong O B D scanner na to kasi hindi nyo na kailangang pumunta dun sa mekaniko para lang magpa-read ng codes and magpa-delete ng code, which is easy lang naman gawin kung meron kayong O B D scanner. So paano ba ang connection nito? Paano ba to i-connect sa motor? Basically, ang gawin nyo lang is hanapin yung port and doon nyo isaksak gaya ng sa akin. Kasi naka-O B D two na siya, so hindi ko na kailangan ng ibang wire na pang Honda or pang Yamaha. So ito palang motor ko is Rusi and naka-O B D siya. So guys, ito pala pwede rin tong pang kotse. Ayan, pwede tong pang kotse. Pero balik tayo sa motor kasi motor naman yung pinag-uusapan natin. So, ang magiging connection niya is by Bluetooth. Pero bago yun, kailangan nyong mag-download ng application na nasa Play Store. Ang pangalan ng application is Dash Command. So, yun yung, uh, application or free applications na pwede nating gamitin para makonect ito sa ating O B D two scanner. So, ang magiging connection nito is Bluetooth. So, ang gawin nyo is pag na-download nyo yung application, i-open nyo yung Bluetooth, tapos i-search nyo to or i-refresh nyo yung Bluetooth nyo, and pag nakita nyo to is i-pair nyo yung, uh, Ancel na O B D two scanner and follow the instruction kasi napakasimple lang naman doon. And after nyong i-connect ito, if okay na yung Bluetooth, naka-pair na yung device na which is itong Ancel. So ang next nyong gawin is para ma-scan nyo, let's say for example, nagka-check engine ka and gusto mong i-scan, ang gawin nyo is i-on muna ninyo yung susi para ma-connect nyo yung dash command dito sa ating Ancel na O B D two scanner. Kasi yun yung nangyayari sa case ko. Kailangan ko munang i-on yung susi para ma-connect ko yung applications dito sa ating O B D scanner. Alright? So yun lang yung gawin nyo.
Kailangan nyong i-on yung susi. And pag open nyo ng application na dash command or ng dash command, meron dong nakalagay na add vehicle. So ang gawin nyo lang doon is i-dismiss nyo yun kasi hindi naman kailangan, lalo na if hindi nyo alam yung model and yung year na ginawa siya. So pwede nyo yung i-escape. Ang gawin nyo lang is mag-establish ng connection. And doon, gawin mo na kung anong gusto mong gawin. So for example, magre-read ka ng codes kasi nag-check engine yung motor mo. So pwede nyo na yung gawin dito sa ating Ancel gamit yung dash command na application. So basically marami pa siyang tools na pwede nyong gamitin. Uh, kayo na lang yung mag-explore gamit yung app na dash command. So itong Ancel na to is napaka-handy and hindi siya mahirap i-connect sa ating mga motor. So kasi yun yung nangyayari sa case ko, hindi ako nahirapan na mag-establish ng connection dito sa aking application na dash command and itong Ancel na ating O B D two scanner. So if natanong nyo kung magkano to, nasa around three hundred plus yung presyo nito sa Shopee. So yun lang yung gusto ko share sa inyo. And if you like this video, if nakatulong tong video na to sa inyo, please do subscribe and don't forget to leave a like. And with that being said, see you in my next video.